The Pod Network Entertainment.
Warning! This program is created with adult consent and the content is for entertainment purposes only. Huwag niyo namang seryosohin masyado. Pero kung ayaw niyo ang ilan sa mga topics, okay lang. Please feel free to skip the episode. Baka sabihin niyo, pinilit ko kayo eh. Joke lang. Salamat! Yon na. Ito na naman, meron naman tayong episode dito sa Punchline with Alex Calleja. Ito po yung host, Alex Calleja, of course, with...
Israel Buenaobra ng The Comedy Crew.
Yan. At tuloy-tuloy pa rin po ang ating pag-i-interpret ng mga quotation na nakakaapekto sa ating buhay.
Mhm.
Maaring nag-post ka na ng quotation para sa isang taong kagalit mo, crush mo, mahal mo na, o kaya nakabasa ka na ng post na para sa'yo, na akala mo para sa'yo, na naparinggan ka.
Oo, naparinggan ka na. Akala mo para sa'yo, oo.
At medyo nakagamit ka na ng post na nag-describe kung anong pinagdadaanan mo ngayon.
Yes.
Kaya naman kasama natin pa rin ang napakaganda, lalong-lalo na, ito lang yung babaeng, ito amin na to ha. May mga artistang maganda sa TV.
Yes, oo.
Pero pag nakita sa personal, sakto lang. O kaya, hindi masyadong maganda sa TV, pero ang ganda sa personal.
Iba, oo.
Itong guest natin, sakto.
Isa, iisa itsura, oo.
Sinasabi ko sa inyo. Ay nako, Rob Guinto.
Itsura.
Hi! Hi everyone, I'm back. <laughs> Bakit?
Diba? Ay, talaga ang sarap talaga ng tawa ng isang babae ng
<laughs> I'm back.
Oo.
tawa na galing sa
Galing sa saan, puso?
puso. Galing sa
Yan ba yung natural na tawa mo, Rob?
Galing sa puso.
Yan ba yun?
<laughs>
<laughs> galing na sa suso.
Ano suso? Yan ba yung natural na tawa mo or na-practice mo yan
Oo.
Hindi, ito yun.
through the years, yan talaga yun?
Ito alam ni Alex di ba
Hmm.
Oo, saan ba <laughs>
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 laki, Rob? Teka.
Ah, laki ako ng Bulacan, mga taga Bulacan, gano'n, mga
Hmm.
Ah, talagang
Bulacan,
gano'n.
purong Bulacan ka.
okey.
Oo, dun ako lumaki, eh.
Kaya nga, pero ibig sabihin walang yung nanay mo, tatay mo.
Ay, yung ano ko, mother ko Waray,
Walang probinsya.
Ah,
Hmm.
Samar, sa Samar.
oo.
Then yung father ko Pangasinan. Kaya kami napunta ng Bulacan dahil sa side ng mom ko.
Ah, wala yung nanay mo?
Hmm. Tas Pangasinense yung tatay.
Oo, then yung step oo,
Tatay ko walay.
Okey.
then stepfather niya kasi taga Bulacan kaya napunta kami ng Bulacan.
Ah, okey. Kasi parang ano eh, mag-Tagalog ka matatas.
Hmm.
Ang tawag doon yung magaling ka mag-Tagalog.
Oo.
Oo, oo.
Oo. Pero nung
<chuckles>
Eloquent, oo.
ano, bata ka talaga, gusto mo maarte, gusto mo talaga maging artista?
Oo naman, lahat naman, eh. 'Pag bata ka pa talaga gusto mo agad talaga mag-artista kasi nakikita mo yung sarili mo sa TV. Pero nung siyempre nung nag-ano na ako, lumaki na ako, nagbago yun. Kumbaga yung ito kasi ano 'to, eh, tawag dito, yung nangyari sa'kin parang blessing in disguise kasi.
Oo.
Hmm.
As in sobra kasi nga I mean hindi ko in-expect na mag-aartista ako. Tas until na yung manager ko nga inano, kinontak ako. Twice ano yan, bale second chance ko na 'to na pumasok sa ano, sa showbiz.
Oo.
Showbiz, oo.
Pero yung kasi yung ano yung una?
Kasi yung
Hindi, anong una diyan?
<chuckles>
Ano yung unang chance?
Yung una hindi ako pumayag kasi nga yung
Oo, the first time around.
Ay, oo nga, yung
nakwento ko na may ano ko, na
May
jowa na seloso,
may tawag dito, may jowa ako nung time na yun,
Na
parang ayaw niya.
na Koreano.
ayaw niya.
Oo, ayaw niya, okey.
Oo.
Mm.
Tapos ang mundo mo siya, kaya sinunod mo.
Tas oo, gano'n.
Mm, mm.
Eh, tanga pa ako nung time na yun.
Yun.
Mm, natagalan.
Eh, yun oo. <laughs>
<laughs> Balik.
So, sa mga di nakakaalam, ang kwento ni Rob, may 4 years siyang relationship na medyo ayaw
Ni Rob.
Oo, 'yan.
siyang pag-artistahin kasi
Mm.
Oo.
Koreano. Tapos ngayon?
Kasi iba yung ano, eh, siyempre iba yung
Culture.
Mhm.
culture, 'di ba? Tas ayun, hanggang sa minessage ulit ako ng manager ko, sabi ko, "Sige, this is it na 'to." Kasi nga ano na kami nun, eh, hiwalay na kami nun, eh.
Hiwalay na kayo nun, oo.
Pero nung bata ka, ligawin ka na?
Kaya sabi
Parang crush?
Ay, hindi niya alam kung asan na ako, gano'n, ligawin?
Hindi madalas maraming nagkakagulo na.
Hindi, <laughs> Nililigaw.
Maraming parang di ba may gano'n?
Oo, may mga gano'n.
Oo.
Ang tawag sa'min dun kasi nag all boys school ako ng high school, eh, may mga hindi,
May mga ano? Oo, hindi. All boys tapos
All boys?
all boys, oo.
may ligawin lalaki.
Oo, alam mo 'yan si Rob? <laughs> May kaklase rin akong Rob dun.
Hindi.
Yung sinasabi nila na hindi nababakante.
Ah, hindi.
Yung mga gano'n.
Ah, hindi.
Paanong hindi nababakante?
After ng isang karelasyon, mamaya may nanliligaw na naman, binabakuran na,
May panibagong relasyon, grabe naman yun.
Oo. Ako hindi, may mga di ba may mga lugar tayo na crush ng bayan?
alam mo yung mga gano'ng tipo. Oo. Oo, yung mga gano'n din.
Ah,
Oh, ikaw ba gano'n ka na, Rob?
Oo.
hindi, pangit ako dati.
Talaga?
Maitim ako kasi nga ano ko, gala ako nung bata tsaka ano ko, gangster ako dati nung bata.
Di nga. Mm.
Paano gala?
Yes.
Saan ka gumagala? Saan ka gumagala?
<laughs> Ha? Sa ano, sa Makati kami nun, sa Makati kami nakatira nun.
Anong gala?
Sa
Ah.
After namin mag-Bulacan, nakabili si mama ng bahay sa actually Makati talaga kami. Then nakabili si mama ng bahay sa Bulacan, tas ayun dun kami. Tas bumalik ulit na naman kami ng Makati, dun ako gala sa
Oo.
Mm.
Makati.
Saan ka ba sa Makati dati?
Oo.
Sa may Barangay Rizal.
Ah, Rizal, mm.
Ah, oo, Bangkal kasi ako, eh.
Barangay Rizal, malapit sa may, Rizal Elementary School.
Kami West Rembo ako, eh. Oo.
Ah, saka
Oo.
West Rembo yung ba Marami ka
Ah, weh, oo yun.
Alam ko
talagang nagagalaan dun.
Tas nag-aral ako sa ano, nag-aral ako sa Benigno.
Sa ano ah, okey, oo,
Oo.
Hmm, sa West sa Comembo.
malapit-lapit lang. Ako naman sa oo, 'di ba? Tapos ako sa Baguio.
Mga geng-geng pa.
Sa Baguio naman ako <laughs> Oo, hindi.
Alam mo yung out of place ka na pero gumaganon ka na lang, "Oh, oo nga."
Malapit yung bahay nila ay yung school sa
Oo.
So, parang nai-intimidate sa'kin yung mga lalaki kasi nga lalaki ako gumalaw dati.
ano, Comembo. Ah, tomboyish yung sinasabi nila.
Talagang oo, hindi naman tomboy pero maangas parang
Oh, pero
Is.
gano'n.
kailan ka nagdalaga? Yung parang anong edad ka yung parang hindi ka na masyadong gala, nag-aayos-ayos ka na?
Oo. Oo.
Nung ano, 4th year high school ako kasi nag-private school na ako nun.
Ah.
Hmm, na-realize mo na na hindi na pwedeng mag-geng-geng dun, oo.
Kasi sinali na kasi ako nun sa ano, eh, sa pageant, eh, beauty pageant.
Ah.
Hmm.
Tas ayun, hanggang sa naaral ko na rin na maging babae.
Doon na.
Maging babae!
Naaral naaral, eh, 'no?
<laughs>
Oo.
Dati parang lalaki.
<laughs>
Sabi na, eh, Rob, eh.
2025 na, so inclusive tayo, okey lang yan.
Oo. Yun, at itutuloy-tuloy pa rin natin ang ating ano sa podcast natin, mga ano ba tawag natin, mga kapiwak, Punchline
Okey lang yan. Oo.
Kapiwak.
with Alex.
Kapwa.
Kaya tayo po ay nag-i-interpret ng mga quotation na medyo mahalaga rin sa buhay natin.
Quotes.
Ito na ang ating, Rob, ready ka na ba?
Yes. Yes, reading-ready.
Alam mo ang quote, pwede naman yung palitan ng balabal eh. So, ito na ang ating quote of the day, number 1.
Hmm. 1.
If your absence doesn't affect them, your presence never mattered.
Nako, ayan.
Ay, grabe.
Pwedeng-pwedeng related dun sa kinuwento niya kaninang 4-year relationship
<laughs> <chuckles>
Ano?
niya.
Yeah.
Rob.
Kung paano yung naging lagay nila after nung relationship na yun.
Ayoko muna pumunta dun sa relasyon, gusto ko muna pumunta sa trabaho.
Hmm.
Ayun ang masakit pare.
Trabaho, okey.
Yung umabsent ka pero tumuloy.
Ah, tama. <laughs> Tuloy-tuloy yung mundo.
Oo, 'di ba? Biruin mo umabsent ka hindi ka na pinapayagan ka nalang umabsent ng boss mo.
Oo, tuloy ang mundo. Oo.
Ibig sabihin nun kahit oo, ibig sabihin
Wala ka ng kuwenta.
Hmm.
nun yung trabaho kabahan ka nun, ah.
<gasps> Pinapayagan ka na lang.
Yung halimbawa 'pag umabsent ka parang, "Absent ka ba? Oh, sige."
Mm.
Kasi pagka 'di ba minsan may mga absent, "Uy, tawagan ka namin, ha, kahit na absent."
<chuckles>
'Di ba nakakainis naman
Parang hindi ka na
Hmm.
yung absent ka na nga, 'di ba tatawag-tawagan ka pa. Ibig sabihin nakakatawa.
Parang sa ano, 'di ba, parang relasyon, 'di ba kapag once na hinahayaan ka na lang ng girlfriend mo or ng boyfriend mo na lumabas-labas, "O sige punta ako diyan."
Parang hindi na nagke-care.
Oh, ibig sabihin hindi ka na nagke-care, 'di ka na love.
Ang nakakatakot sa trabaho, 'pag nag-resign ka, binigay mo yung resignation letter mo tas ang sabi ng boss mo, "Nandito ka pa?"
Oo.
<laughs> Hindi, akala ko ang tagal mo na
Ang kapal ng mukha mo.
Akala ko matagal ka na.
nag-resign, tagal mo nandito ka pa pala.
Oo. Pero ito, yung sa relasyon medyo masakit 'yan.
<clears throat> Mm.
Kasi or kaya kahit friendship.
Hmm.
Biruin mo may gimmick sila.
Mm.
Tapos di ka nila hinahanap, 'di ba?
Oh my God.
Walang-wala na, oo, hindi ka
'Di ba parang
Parang magtotropa 'no?
nagma-matter sa kanila.
'di ba masarap 'di ba ang sarap ng feeling na, "Uy, alis tayo."
Hindi ka nagma-matter sa kanila.
"Sandali tawagan mo si Rob, ah, kailangan kasama si Rob." Ang sarap ng feeling, hindi parang, "Alis tayo."
Oo.
"Hindi pwede si Rob, eh."
Oh, hayaan mo na.
Oo.
"Ah, okey lang, okey lang." Ayun medyo na ano ako dun na
'Di ba may mga GC na 'pag wala ka, ikaw yung pinag-uusapan?
Oh my God.
Oo.
Oo, anong mas gusto mo yung gano'n, na 'pag wala ka ikaw yung pinag-uusapan or 'pag wala ka hindi man lang napapansin na wala ka?
Ay, nangyari sa'kin yun.
Oo.
Ano
Yung gano'n.
Ikaw yung napag-uusapan?
<laughs> Yung ako yung napag-uusapan kumbaga, nalalaman ko nalang yun dahil sa mga friends ko na talagang sobrang close ko, kung ano-ano nga daw yung sinasabi sa'kin, ganito, ganyan.
Oo.
Porket nag-artista na daw ako parang yumabang daw ako, sabi ko, parang never naman nangyari sa buhay ko yun na
Mm. Pero hindi ba mas okey pa yun?
Pero mas okey.
Ikukuwento.
Oo,
Mas
<laughs>
okey pa yun.
okey ka pa nga Rob, eh, kasi nagma-matter ka kasi pinag-uusapan ka.
Oo, yung wala, yung hindi ka man lang napansin.
Ang tanong ni Israel, yung pero okey nga ikaw pinag-uusapan ka, ibig sabihin
Hmm.
Pero parang bina-backstab ka na rin kasi nila dun.
nakaka-apekto.
Yeah.
Pero ibang usapan yun, bina-backstab ka,
Mm.
Oo.
inggit naman ang tawag dun.
Oo.
Pero ito, if your absence doesn't affect them, your presence never mattered.
Mm.
Halimbawa, nag-split kayo, tapos kinabukasan meron na siyang bago.
Mm.
May bago agad, hindi man lang wala man lang 3 months rule 'no?
Bago, walang-wala. Oo.
Wala, ibig sabihin putcha na 'di man lang siya nag-broken hearted. Ako pare 'pag na broken hearted ako 'pag
Mm. Hmm. Paano ma-broken hearted ang isang Aris Galera?
Kailangan mo munang mag-ano
Eh, yun ang gusto kong malaman.
hindi, 'pag na-broken hearted ako yung susunod na parang may babae man, wala akong feelings.
Mm. Mm.
Weh?
Kasi nga nagma-matter yung ex ko, eh. Hindi pa ako maka-recover,
Oo.
Hanggang ngayon?
eh. Oo nga, di nga ako naging akin, eh.
Hanggang ngayon?
<chuckles> Kulit-kulit mo, kulit mo, eh. Sabi ko sa'yo try na sabi ko sa'yo try natin porket may asawa lang, bagay lang naman nun, eh.
Di kasi yun nga yung sinasabi nila tungkol sa <chuckles> Yun yung sinasabi nila tungkol sa love.
Ay, oo, oo.
Ayun, ang love daw, ang opposite niya hindi raw hatred. Kasi ang hatred may feelings pa rin, eh.
Oh, ano?
Pwede rin siyang love na iba lang yung interpretation, eh.
Oo.
Ang opposite talaga ng love, apathy.
Ay. Ah, pati pati,
Apati apat
Apathy.
ah, pati pati
Apathy, apathy. <chuckles> Yung hindi
ah.
hindi.
na nagma-matter, hindi na napapansin.
Oo, meron pa isang term, eh, hindi apathy, parang ano, eh, Yung ang tawag dun, sana may makatulong sa atin yung
Apathy. Yung ano?
Yung
kasi puro pansasarili lang iniintindi nila, wala man lang support sa atin na meron yun, eh, yung
<laughs>
Ano yun?
indifferent indifference!
Indifference, oo.
Indifference.
Oo, oo.
Indifference, tama, oo.
Puta, ang galing ni Children.
Indifferent ka, wala lang, ganyan.
Ang galing ni Children, pare.
Ang galing. Alam mo kung ba't nila nabigay yun?
Nakaramdam siya.
Kasi babae yung nagbigay.
Oo.
Yung mga lalaki dito hindi na nag-iisip, eh.
Ang kabaliktaran daw ang love hindi hate kasi may galit ka pa, eh.
Oo, oo.
Yung love, yung para maintindihan niyo kung ano yung indifference, maglakad ka sa mall.
Hmm.
Hmm.
Yung mga taong nakakasalubong mo, wala ka naman nararamdaman sa kanila, eh, dahil hindi mo sila kilala.
Wala.
Yun ang masakit.
Invisible sila, oo.
Biruin mo, Rob, magsasalubong tayo balang araw
Invisible.
Tas di kita papansinin?
and wala na, parang you're just
Parang di tayo nagkakilala, parang walang nakaraan, gano'n?
Oo.
a stranger.
Naks.
Oh.
Ang hirap nun, ang hirap sa love.
Ang sakit.
Oo.
Naku, parang hindi ako pwede magkwento ng ganito. Unang-una may ang hirap sa love, yung <laughs> oh, ang hirap sa love.
Oo. Ngayon ka pa na-conscious. Oo, sa love.
Kaya mahirap mambabae, pare.
Totoo.
Mahirap mambabae, bakit? Pag may asawa ka, may babae ka.
Hmm.
Biro mo, nag-broken hearted ka sa babae mo, nasa sala ka, umiiyak ka, tatanungin ka ng wife mo, ba't ka umiiyak? Hindi mo mapaliwanag!
Kaya
<laughs>
Oo, saka <laughs> oo.
Stress lang sa work, gumaganon ka. Oo.
Parang ano, ang indifference, parang nakakaano yung indifference, pare, kasi biro mo tagal niyo naging magkarelasyon, tapos balang araw,
Nagsama, oo.
Parang wala lang.
no?
Parang wala lang.
Mm.
Ayun ang pinaka daig mo, parang namatayan ka nun.
Walang-wala na. Mm.
Mahirap yun. Ikaw, Rob, pag nakita mo yung 4 years mo karelasyon, may hate o may
Tas di kayo nagpansinan.
Mm.
ano, indifference o hate?
Oo.
Sa'kin wala, walang hate.
Pero may,
Walang hate kasi nung
oo nga, pero ibig sabihin, wala ka nang nararamdaman.
Hmm.
So, indifferent ka na nga.
Wala na.
Mm.
Hindi mo na siya,
I mean hindi na kami magpapansin, oo.
Nakapag-move on na siguro siya, oo.
oo, parang gano'n.
Oo.
Nakapag-move on na siya.
Kumbaga wala na, eh, wala ng love, eh, so bakit
Di ba naalala mo pagka katindihan ng ano, katindihan ng relasyon, no?
Mm.
Yung feeling mo sa kanya, naiisip mo siya palagi, tapos one day gigising ka na wala siya sa, hindi siya
Oo. Wala na, oo.
Mm.
pumasok. Kaya ang mga gustong-gusto ng mga broken-hearted eh.
<chuckles>
Yung one day magising ka na talagang wala.
Wala na.
Okey na, okey na.
Wala nang meaning yung tugtog.
Mm.
Di ba pagka kaka-split mo na, putya.
Lahat may meaning, eh.
Mm.
Di ba may mga meaning, di ba?
Lahat may meaning, oo, lahat.
Yung mga bluer than blue.
Akala mo kaya 'tong mga quotes na 'to, 'tong mga quotes na 'to lahat may meaning, yun yung
<laughs>
Yung alin?
nangyayari. 'Pag itong mga quotes na natin, 'di ba?
Oo, tumako. Di ba?
Lalo pagka kahihiwalay mo pa lang, iniisip pa kaya niya ako, yun 'pag nabasa mo yan,
Oo.
If your
alam mo hindi
Meron ako na
absence doesn't affect
na.
pa-request talaga sa mga 96.3, pare.
Mm.
<chuckles>
Yung request ko 96.3 W Rock.
Ano go to song mo nun?
Yung mga request ko dyan, pare, eh nga, nasabi ko to sa isang podcast dati, ang, ano yung It Must Have Been Love.
Anong favorite song mo? Oh.
Ah.
Di ba? It must have been love, but it's over now.
Now. <laughs>
Yun ang go to song mo ng break.
Oo, kasi ang ganda rin sinasayaw sa beer house yun eh.
<laughs>
Leo is paborito sa mga beer house yun!
Hindi lang.
Oo, yung mga sumasayaw na tumitingin sa salamin kasi titignan kung okey yung ba niya tapos 'di ba, step-step lang ta's
Hindi, oo. Oh, so step-step lang na gano'n, cross step, cross step, gano'n lang, oo.
Baka ibang beer house yun.
Beer house talaga, oo.
Beer house talaga may nagsasayaw na babae.
Ah, talaga ba?
Ang tawag talaga dun beer house. Ang talagang 'di ba alam na alam ni Israel 'to.
Oo. <laughs> Ba't ako?
Ang alam ko
<laughs>
Ang itsura lagi ng beer house may katapat na salamin yun kasi yung mga nagsasayaw tinitingnan nila yung itsura nila sa salamin.
Oo. Oo, yun yun.
Oo, tapos ang ilaw dun may magic ang ilaw dun.
Yun lang ginagawa nila.
Ang gaganda ng ilaw dun, yung parang sa palengke na
Mm.
Oo.
yung pagkatapatan mo ilaw sariwang isda.
<laughs>
'Pag iba na, iba na.
Tapos paglabas mo bulok na kaagad. Nasa ilaw yun, ganun ang ilawan sa beer house.
Oo, yun yung sinaunang
Ang ganda sa stage tapos 'pag tinable mo, oh, ba't nandito yung nanay?
<laughs> Yun yung sinaunang filter.
Ganon katindi yun. <laughs> Oo.
Sinaunang filter yung Photoshop nagagawa nila ilawan lang.
Oo, may oo, aquarium room, aquarium.
<unintelligible> Oo, ibang-iba.
Aquarium yung sinasabi namin pero 'pag may mga sumasayaw dun kasi ang tawag dun viewing.
Iba, oo. 'Pag lumabas na, nasa States na, oo.
Si Israel alam yan, eh.
View.
Ah.
Si AD alam niyo na 'no, T 'no?
Viewing ang tawag dun, halimbawa VIP ka pipila yun, pipila ang ganda ng ilawan dun.
Viewing, oo. Yun siya.
Mag-meet kayo sa umaga sabi ko sa'yo ibang tao talaga.
<chuckles>
Ah, mahirap ano, yung ano aquarium, 9:00 magbubukas yun.
Yung ayun yung mamimili ng ano, 'di ba?
Hmm.
Oo, sa aquarium ano yan, siyempre bago pang mga babae, bagong
Oo.
Hmm.
ligo talagang buhay na buhay pa yung pag-asa, 9:00 pa lang. Mga nakaganon yan. Babalik ka, ate may oras yun, eh, ta's 12:00 pagbukas mo, may mga nabawasan na, yung mga babaeng natitira, ganun pa rin, pero 'pag 3:00 na mainit na ulo ng mga pagbukas, may mga nagpapasuso na, alam mo yung mga
Oo. Oo. <chuckles> Nagme-melt na yung makeup, eh, 'no?
Oo, oo, ay nakakainis sa aquarium, 'di ba yung presence mo hindi pinapansin.
Oo, iba na. Hmm. Ayun, indifferent sila
Oo.
Ba, 'di ba?
sa'yo.
Galing, ah, napasok
Eh
Yari ka
niyo.
oo, grabe.
dun.
<laughs>
Meron nga usong-uso dun paboritong number biro 28 yung halimbawa number 28.
Hmm.
Favorite mo number? <laughs>
Oo, 'di ba?
28, oo, tapos?
Number 28 tapos ano, lima lima nakapila sa number 28.
Ayun ang problema, oo.
Willing to wait.
Really?
<laughs> Parang nahalikan mo lahat yung nahalikan mo yung 4 na customer dun para
At that point ayaw mo na magpayakap, eh. Pagdating sa oras mo parang, "Hindi, okey na tayo, okey na tayo.
'di ba? Wala Pero may mga nagpupunta talaga mga 2:00 na dun.
Kwentuhan na lang, kwentuhan na lang." Oo, meron, meron.
Kasi ayun yung tinatawag na ano na, parang di ka na mamuhunan.
Kasi available na lahat, eh, <laughs> oo, lasing na.
Hindi, saka lasing na yun, eh. Lasing na yung aabutan mo dun, eh, 'di ba?
Oo, tama, oo.
Kung walang kung available. Kaya lang minsan talagang 'pag nagkaubusan, pumupunta sa'yo yung mga yung may-ari na mismo yung mapagte-table mo, yun.
Yun na. <laughs>
Yan, if your absence doesn't affect them, your presence never
Ah.
Never matter.
mattered. Mas gusto mo, ikaw Israel, tinanong ko nga sa'yo, mas gusto mo bang, yun nga sabi mo, yung pinag-uusapan ka o hindi ka pinag-uusapan?
Hmm.
Ay may ako rin, kahit ako
Ako gusto ko pinag-uusapan ako. Okey lang,
Ako.
rin.
okey na yun.
Sige,
Gusto ko yun.
Oo, kumbaga parang <chuckles> sige na nga.
sige na nga, okey na nga yun. Okey na pag-usapan niyo ako. <laughs>
Kumbaga yun yung sinasabi nilang you're living rent free sa utak nila. Yun yun, 'di ba pare?
Ay, nako! Ayun.
Yun, pare.
Living rent-free sa utak nila.
At saka pag episode natin, alam ba, gumawa tayo ng episode, mas gusto ko yung parang kahit man may nag-bash, at least, pero yung walang comment, ay,
At least, di ba, pinakinggan niya.
Walang comment,
nakakainit,
Oo.
nakakalungkot yun.
Walang react, di ba?
nakakalungkot yun.
Yan.
Ay, nang we're living sa...
Okay, mas okay pa na maraming bashing, no?
Oo, di ba? Okay. Ay, na natutunan natin dito, mas okay na maraming <laughs> basher.
<laughs>
<laughs>
Yeah, next episode. Ay, next ko.
<laughs> Hindi, ano ba yung sa natutunan natin?
Iniwakan ako ni <laughs> Rob dito.
<laughs>
Yung parang shota.
Oo.
<laughs> Na pa next episode na ako.
<laughs> Ang tawag yan?
<laughs> Yung gusto yung parang bill.
Flirt punch, flirt punch.
<laughs> Alam mo yung puta may date lang kayo na parang, di ba?
Oo.
Alam mo naman gusto mo may mangyari sa'yo, pero di ba pag sinabi ka agad ng babae sa'yo na, sige, punta na tayo sa hotel.
Oo.
Bill!
Bill! Sabay hampas, sabay hampas.
Hindi pupunta ka na doon sa may cashier.
Oo.
Pero ko na yan.
Sige, <laughs> gusto niya.
Okay na yan, okay na yan.
Huwag na isukli.
<laughs> Ito na, ang ating, uy, suotin mo ulit yung balabal para may konti tayo, ano.
Ito na, ito na, ito na, ito na. Oo.
Okay. Isa pa.
May konting reveal, yan.
Yung malaman.
Ganda ni Rob sa TV. Pucha, tinan mo katabi niya ako. Parang nabubulok at di nabubulok.
Hi, I'm Joelle, and I'm back. Did you miss me? I wouldn't call this a season 2, but rather just another era with more lessons, realizations, and thoughts from all the overthinking. And it's not just gonna be me this time. We'll have special guests, other POVs, para mas marami pa tayong masagot na paano kungs ng buhay to hopefully help you find the answers you're looking for. Tara, this is Joelle's podcast, Paano Kung?
<laughs> Ito na ang ating quote of the day number 2.
Be good enough to forgive people, but don't be stupid enough to trust them again.
Ay!
Yes.
Nako. To trust. Pero, ang forgiving ba is parang trusting them again? Ano, hindi. Ito ah. Ito. Alam ko ang nagsulat niyan is, ano, na biktima. Hindi, ito, babae.
Nabiktima. <laughs>
Ano, babae lang balaki ang nag...
Babae agad.
Ano, ibig sabihin na biktima yan. Pero ikaw, ang problema kasi pag nag-forgive ka, alam mo, pinorgive kita, Israel.
Uulitin mo ulit.
Sa kanya, parang trinas mo siya eh, parang ganun eh, di ba?
Parang
May mga taong
sabagay, oo.
May mga ganong tao, pakiramdam nila,
May ganun ibang mindset, oo.
nakaisa.
clean, clean slate agad.
Oo, di ba? Hindi pwede.
Hindi eh. Hindi eh.
Kasi saka minsan, yung taong nag-forgive, tapos yung ikaw pinorgive ko, ang gusto ko mangyari, wala na akong react, wala na akong, hindi ko maalala yung minsan, di ba?
Trust kita.
Parang may ganun, may mga trigger eh na magkakasagutan tayo na bilang para pag natatalo na ako sa sagutan, tangina na, pinatawag na kita dati eh. May
Oo, di ba?
Oo.
sumusulpot yun eh. Ikaw ba ganun ba?
<laughs> Oo.
Ikaw, parang sumbat.
Paniningil.
Nanunumbat.
Ikaw,
Oo.
Pagsumbat.
ano, gano'n ka ba? Ano, gano'n ka, ano ka ba karelasyon, Rob?
Sa relasyon?
Halimbawa muna sa treatment. Halimbawa tayo, ka-date kita.
Mm.
Paano ka-date si Rob? Halimbawa ganun.
Ano ba? Makulit kasi ako pagka-date ako eh.
Anong mga gusto mong date na lugar? Mga lugar? Mga...
Kahit saan ako, kahit saan naman ako eh.
Oo. Basta gusto mo.
Movie, oo, mga ganun. Basta okay yung kasama ko. Nakadepende kasi yan sa taong makakasama mo.
Oo.
Kung jolly siya, kung...
Ano ka ba? PDA ka? Yung, ano ba, naglalakad tayo, nakahawak ka sa...
Siyempre, pag bagong kakilala, alam mo, PDA agad tayo.
Hindi, ano mga magsyota tayo? Ano mga magsyota tayo?
Ah, mag-shota tayo.
Ano mga nasa mall tayo, mega mall?
Ay, oo.
Hawak ka ng kamay, gano'n.
Ganon. Maganon, maganon. Kaya maganyan, no.
Maganon ka?
Paano?
<laughs> Maganon.
Maganon daw siya.
Hindi, ibig sabihin nung gagawin mo dito sa akin.
<laughs> Siyempre, ulit niya sa akin.
Oo.
Tanga ka?
Medyo mahina.
Oh, pag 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 ganyan.
Yun.
Nawala yung kamay.
Para ka nagsuot ng gloves sa boxing.
Nawala yung kamay niya.
Nawala. Parang nagsuot ng gloves sa boxing. Game na, game. Game.
Tapos, Rob, halimbawa, ito tanong-tanong lang naman to ha.
Sige lang.
Di ba, pag sinagot mo ba isang lalaki, eh, alam ko, papunta tayo dito, Israel, huwag kang mainip ha.
Oo. Hindi ko naiinip.
Kala mo, pansarili ko itong tanong na to.
Hindi.
Hindi, ano?
Pinapakinggan ko nga eh. Gusto ko malaman kung saan pupunta.
Pag sinagot, ikaw ba sumasagot ka ng isang tao na hindi mo masyado mahal o sumasagot ka lang sa tao, nililigawan, gusto mo ba nililigawan?
Oo.
Yung may yes?
Oo naman, gusto ko pa rin na nililigawan ako.
Sumasagot ka ba doon sa taong gusto mo na gusto mo na, o sinasagot mo lang pag may naramdaman ka ng konti tapos sinasagot mo?
Pag may naramdaman na ako, ang hirap kasi na sasagutin mo tas wala man lang kayong feeling sa isa't isa. Tas, di ba parang ang awkward din naman yung pag magkasama kayo.
Oo.
Hindi kayo makapag-clingy.
Pero ano yung level na, no, ano yung level na gusto mo? Like, makaramdam ka lang ng mga 30%, go ka na, tapos yung 70% habang magkarelasyon na kayo, o sumasagot ka lang sa tao pag 100% ng gusto mo siya.
100% na.
Hindi, basta pag may naramdaman na ako na, eto na, parang nafe-fall na ako sa kanya. Yun, sasagutin ko na rin. Sasagutin ko na siya.
Tumama yung Rolex ko dun sa, nag-worry ako eh.
Sasagutin ko na siya.
Oo. Oo talaga.
Ganun.
Tapos,
Tapos doon na namin papatagalan yung relasyon namin. Basta pag once na may naramdaman ako talaga na, eto na to, na-fall na ako sa taong to. Gusto ko yung ginagawa niya sa akin, nag-e-effort siya.
Ilang date bago makakiss sa'yo, parang ganun?
Ha?
Mga ilang day?
<laughs> Tinatanong mo ba yan?
Oo, ilang day.
Sa sarili mo? <laughs>
Hindi! Sa ano to, para sa podcast
Para sa viewers, para sa
Ah, podcast.
to.
ano.
Sorry, ito naman eh. Mga sabihin ko sa iyo.
Oo.
<laughs>
<laughs> Kada ka sa'yo, nasusugatan na.
May kuko, may kuko.
Yeah. Pero ang nakakaproblema sa pag-forgive, pare, yung forget.
Oo.
Ikaw ba mas madaling makalimot o makapagpatawad?
Oo. Hindi. Yun nga yung siguro to, yung minsan yung definition, <laughs>
Oh, bilis naman. <laughs>
That's what she said.
10 minutes bigla.
<laughs> Ang bilis naman.
<laughs> Yung definition ng tao sa forgiveness.
Okay. Oo.
Lalo na yan sa pamilya, lalo na.
Oo.
Pag pinatawad mo isang kapamilya mo, pakiramdam nila clean slate na. Okay na lahat, balik sa dati, back to zero, okay na.
Oo.
Parang you can forgive but you never forget.
Parang hindi nangyari. Oo.
Ako, ganun ako.
Oo. Nakakapagpatawad ka pero hindi ka nakakalimot.
Totoo.
Kaya yung trusting process ang hirap eh.
Ako, ah.
Para siyang ano, di ba yung ang sabi nila, go, go.
Mm. Kaya 'di ba, kaya nga dumarating tayo sa sitwasyon na parang nanunumbat tayo, eh. Kasi nga hindi natin nakakalimutan yung nangyari ginawa ginawa sa atin.
Hindi nakakalimutan, tama. Tama.
Kaya na gusto ko yung kay Will Smith, yung Men in Black, yung ganon, yung tinatapat, tapos
Mhm.
Yung ilaw,
Ah, 'di ba? Ganda nun.
makakalimutan mo na.
para clean slate ulit.
Parang ganon, no?
Oo, 0-0 talaga.
O pinapatawad na kita, tapos
Para 'pag nambabae ka ta's di na malalaman.
Kaya kailangan talaga ng mga lalaki yun eh.
<laughs>
Kailangan ng mga lalaki yun eh, sa babae.
yung para makalimot, no?
Yung pum, ganun yung ilaw na yun. Oo.
Yung ginawa mo, 'di ba?
Yun siya.
Hindi, sa tingin ko, mas gugustuhin ng babae kay Wonder Woman yung lasso.
Tingin ko hindi kaya sa babae yan. Yung <laughs> glass of truth, oo.
Yung tali. Yung lasso of truth kasi, yung tali ni Wonder Woman, pag tinalian ka, sasabi ka na totoo.
Pag nahawakan mo, oo.
Hmm, sabagay mas okey din yun.
Magsasabi ka na totoo. No.
Babaeng babae talaga si Wonder Woman, yung superpower niya, no?
Yung superpower niya parang, di ba parang,
Palalabasin niya kung ano totoo. Oo. Wala eh.
dagdag ko nga sa joke ko yun.
<laughs> Paano makakatulong yun, no?
<laughs> May, di ba?
Ano makakatulong
Pinapili siya ng mga
Gusto
yun sa...
weapon.
ko nga magkaroon ng gano'n.
Oh.
Si Superman, yung parang
<laughs>
Yung ano,
yung X-ray
Yung laser sa
laser, ay, oo,
machine, parang,
mata.
laser beam, oo.
di ba? Tapos si Incredible Hulk, pag nagad, <laughs> si Wonder Woman, bigyan mo ako ng tali, gusto ko malaman yung katotohanan.
Oo. Pero si Wonder Woman, totohan.
<laughs>
<laughs> Ano magagawa nun sa magnanakaw?
Malamang na panahon, yung mga panahon na yun, nung pinapapili siya, broken hearted siya.
Di ba? Broken siya, oo.
O linaloko niya na daw niyo.
Itong mga lalaking to.
Putang ina malala ito.
<laughs>
Ano kailangan mo para ano, yung laso? Yung pag tinali ko, malalaman.
Yung nagsasabi na totoo.
Oh.
Oo.
Ikaw, pero ikaw ba ayaw mo sa taong sinungaling?
Kakaiba eh.
Ayun.
Ah, ayoko pero siyempre ginagawa ko rin naman yun, eh. Pero mga white lies lang, like kapag kailangan lang talaga.
Ah.
Napaka-racist naman ng lies na yan. May white
Oo, wala bang black
White lies.
lies pa.
lights?
May black lives matter din.
<laughs> No. <laughs>
Black lives matter din, ma'am.
Hindi kasi ang lalaki nagsisinungaling para lang minsan hindi pa yun ang tamang panahon eh.
Oo. Yeah, totoo.
Tamang panahon, Netflix, February 7, wala pala to.
Hindi mo pala <laughs> iba yan.
Hindi mo pala suot. February 7, Netflix. Ang tamang panahon, di ba? Minsan hindi mo sinasabi dahil hindi pa yun ang tamang para protektahan ka.
Hindi, tama, tama.
Parang.
Mga gano'n lang.
Pero ako, be good enough to forgive people but don't be stupid enough to trust them again. Dadagdagan ko yan. Don't be stupid enough to forget. Kasi dapat, pero mahirap talaga magpatawad eh.
Mahirap, lalo kapag matindi yung kasalanan na ginawa niya sa'yo, hirap nun.
No? Mm.
Hindi mo alam parang friendship din.
Parang ano lang, ako na ano, tulad kayo sa foil. <laughs>
Sa point, parang iba.
Anong foil?
Di ba ang foil pag bagong bili mo yan, yung nasa ano, ang ganda, di ba?
Ganda. Ang ganda.
Ah, makinis.
Pero pag, oh, sobrang
<clears throat>
Oo.
walang crease, wala lahat. Pero pag na-crumple mo na, kahit anong gawin mong paglatag, pag ano, andun pa rin yung mga linya.
Ah! Buti na lang,
Parang baso,
Ganun yun,
Israel,
baso din, 'di ba?
oo, buti na lang.
malusog ka. Kasi mapagbibintang ka na nagsashabu ka.
Hindi
Di ba? Payat ka, tapos in-example mo, foil pa.
kasi <laughs> pag mataba ang foil, embutido ang labas niyan.
Oo, pang-iyaw ng ano, bango, relleno.
Pang-relleno, pang-embutido.
Di ba?
Yun, oo.
Ang galing mo.
Hindi shabu. Hindi shabu ang foil na mataba.
Wala sa isip namin, wala ka sa isip namin eh.
Oo.
Kaya nakinig talaga kami sa explanation mo. Pero kung naman, payat-payat ka na, humpak pa yung pisngi mo. Tapos spoil ka.
Foil?
Malamang meron tayong pulis dito sa labas.
Talaga? Oo. <laughs>
Nung sinabi mo, <laughs> yung sinabi mo yung point, embutido nga
Aabangan na.
Ay, embutido, embutido.
talaga naisip ko.
Yan, yan yun.
Yan.
Ito nalaman yan.
Ikaw, Rob,
Hmm.
Kung halimbawa, may papatawarin kang tao, magta-trust ka ba ulit o automatic na yun na hindi ka
Pag ako kasi nagbibigay ng chance hanggang 1 to 2.
Mm.
1 to 2?
Oo. Tapos kapag once na ginawa niya ulit yun, wala na.
Mm.
Ano na yun, tawag dito, yun na yung lifestyle niya. Kumbaga, gawain niya na yung ganun. Kasi, yun nga, nagpatawad ka na, tas inulit niya ulit.
Ah.
Eh di pwede niyang ulit-ulitin yun. Di ba?
Kaya minsan, pero, ayan, eto malamang tong nagsulat nito, siya, nagpatawad siya. Pero yung pinaparinggan niya, yung oh, pinatawad na kita, malamang may nakukutuban na naman niya.
Or naloko siya uli. Kaya yun, nasaktan siya uli.
Mm.
Kaya, oo.
Oh, ayun, pero ito, nakakatakot to, ano ba, may shota ka, tapos pinatawad ka ng shota mo na yun.
Oo.
Tapos nakita mo nag-post yan, pagising mo, be good enough to forgive you, but don't be, mag-iisip ka,
Stupid enough to trust them. Oo.
Matatakot ka.
oy, butyang na, may ginawa ba ako nito?
May ginawa ba akong kasalanan? Mm.
Ang galing nitong post na to.
<laughs>
Napatawad ba talaga ako nito? Hindi.
Oo. Tapos alam mo kung sino mga guilty dyan, yung mga nagko-comment.
Ang dami niya.
Di ba? Ba't love? Ano nangyari? Mga ganun.
Mga keyboard warrior.
Oo.
Di ba?
<laughs>
What happened, girl? Girl, message mo ako. Ba?
Sa babae nga na lagi yan.
Tas karamihan puro babae.
Oo.
Oo, puro ba?
Puro babae yan.
<laughs> Yan po ang ating dalawang quotes.
Ano siya?
Ngayong episode na to, sana po nag-enjoy kayo.
Sana maraming natutunan.
At marami tayong natutunan.
Yeah.
Medyo nagtawanan tayo. Ganun naman talaga para mas madaling ma-absorb ka na nagtatawanan. Yan, okay, Israel. So, speaking of absorb, anong gusto mo i-promote?
Ang gusto natin i-promote, syempre, mga shows pa rin ng The Comedy Crew this February. So, mga, ano to, no? Second week na ng February? Second, third week?
Oh, mga 20, nasa ano na tayo? 20, February 21.
20s.
Siguro ang, oh, basta tingnan niyo yung alexkaryla.com and thecomedycrew.com.
20, 21, and 22. Meron tayong mga shows.
Pero kung 21 to matatiming, tomorrow, nandun tayo sa 70s Bistro.
TheComedyCrew.com. Mm.
Ngayong gabi, kung malma, umaga nito, 21, nandun tayo sa Karma, sa
Karma Music Hall, yeah.
Oh, sa
QC.
Uh-huh.
QC.
Ano siya?
So next week, nandiyan kami sa Turning Tides sa 28.
Ang Turning Tides naman.
And malapit ng ating Singapore.
Wow.
Singapore, February 16. Magkita-kita tayo dyan sa Stephen Riyadi Auditorium, ticketmaster.sg.
.sg.
At magkita-kita tayo sa US.
Okay.
Nandiyan ako April 2 to 16. And sa Canada, May 22 to June 8.
May, June.
Yan, abangan nyo ako dyan, mga funny people in the world.
Okay. Pero habang inaabangan kanila, pwede silang manood nung February 7 na lumabas.
February, oh, panoorin nyo pa yung ano, Tamang Panahon sa Netflix.
Oh, Tamang Panahon on Netflix.
Yan. Si paring Rob.
Streaming now. Pare <laughs>
Pare.
Hindi, sabi niya kanina, <laughs> di ba?
Rob. Oh, boy siya eh.
Sinabi niya, boy.
Oh.
Naging pare.
Pare Rob.
<laughs> Ayan, 5:28 po sa VMX Walker.
Bro. Oh.
This is directed by Direk Lau Fajardo.
Ano ba, what walker? Ay, talaga yung walk? Yung pa-walk sila.
O, parang ganon.
Baka kasi zombie to eh.
Baka naman nagbabawas lang ng timbang.
<laughs>
Paano?
Ano ba?
<laughs>
Buti na lang maganda ka.
<laughs>
Sa iba, mukhang tanga yun. <laughs>
Oo.
Walker, oy, Walker.
Walker, oo.
Yan.
Walker, Walker. Maganda, maganda yun.
Kasi ang may brief eh. May brief na Walker eh.
Maganda, maganda yung storya na yun.
Oo.
Panoorin mo ha. Panoorin nyo.
Oo naman.
Panoorin nyo.
Oo.
Oo naman.
TMX yan? <laughs> Oo, kasi automatic.
BMX. <laughs>
Forward, forward lang. Skip, skip lang yan.
Uy, panoorin. Ano niya?
<laughs> Sorry, sorry.
May storya.
Sorry, sorry.
Maganda yung kwento
<laughs> Sorry, sorry.
May storya yun.
nito.
Maganda yung storya yun.
Oo.
Oo naman, naiintindihan naman namin story.
Hindi lang yung jungjungan.
Oo naman, oo naman.
Oo.
Synopsis, yun yung binabasa mo pag...
Oo. Ang ganda ng ano mo, ay last na palabas mo, ang ganda ng cinematography saka sound editing.
Sa unang tikim.
Oo, ang ganda.
Thank you.
Yan. Okay. <laughs> Dito po sa Punchline with Alex Calleja, went across the land, give them the punchline, spread the laughter, not the virus.
<laughs>
Stay safe, stay healthy. See you again next episode. Bye-bye!
Bye!
Bye!
Happy to serve!
The opinions of podcast creators, hosts, and guests are not necessarily reflective of the official stance of the Pod Network Entertainment, its hosts, or other network programs. The content created by the people behind the podcast is personal and not meant to harm any religion, ethnicity, group, organization, company, or individual.